may alok na pabuya ang MMDA sa ikahuhuli ng isang lalaki matapos nitong magpanggap na tauhan ng ehensya para makapangotong sa mga motorista. Si Ryan Lesigues sa detalye. Yeah, lang, ha? Viral ngayon ang kwento ng isang motorista na pinara ng nagpakilalang tauhan ng MMDA habang binabagtas ang kahabaan ng Osmeña Highway sa Makati City sa kwento ng motorista. Pinara daw siya ng isang nakamotor dahil sa traffic violation na beating the red light. Pero sa halip daw na magbulta ng dalawang piso, pwede naman daw ito pag-usapan. Dito na, nagduda ang motorista. Mas nakumbinsi pa ang motorista na hindi totoong traffic enforcer ang sumita sa kanya dahil hindi ito naka-uniforme wala din daw plaka ang dala nitong motor. Dito na hiningin ng motorista ang ID ng nagpakilalang traffic enforcer. Pero dahil walang maipakita, hinayaan na lang daw siya na makaalis. Kuya, patingin din ng ID niyo. Patingin na lang din ID niya boss. Patingin na lang din ID niya boss. ID niyo, patingin na lang din, boss. ID ID. ID, ID. ID, boss. ID. ID ID. Po sa amin yan. Ah, ang video nakarating na sa pamunuan ng MMDA at batay sa kanilang investigasyon, lumalabas na hindi nila ito tauhan, sabi ni MMDA Chairman Attorney Romando Artes, hinahanap na nila ang lalaking ito bagamat hindi pa nila tukoy ang pagkakakilanlan nito. Magbibigay ang MMDA ng pabuya para mabilis na mahanap ang lalaking nagpanggap na tauhan ng MMDA para mangotong Disidido din ng MMDA na sampan nito ng kasong kriminal. Kaya po ako ay nananawagan sa ating po mga kababayan, ipopost po namin itong picture na ito at video sa aming social media page. At kung sino po ang makaka-identify nitong taon to, ay bibigyan ko po personally ng reward na 10,000 pesos para po na namin ng kaukulang uh, demanda, kriminal na demanda ito pong taong ito. Hindi naman ikinatuwa ng ilang MMDA personnel ang ginawang pagdungis sa kanilang pangalan. Si Mary Ann, anim na taon na daw bilang isang traffic enforcer at sa loob ng anim na taon ay inalagaan daw niya ang kanyang pangalan at ang ahensya. Kung kaya't masakit para sa kanya na nadadamay sila sa masamang gawain ng isang tinawag niyang huwad o nagpapanggap na MMDA personnel para sa kanilang pansariling kapakanan. Sobrang hirap po kasi unang-una nakatayo kami ng almost 8 hours sa buong duty namin. Tapos ganun yung mapapalitaan namin na may gumagaya sa amin na gagawa lang ng katiwalian. na Hindi lang po yung kami bilang enforcement na nasisira. Yung pangalan ng ahensya ng MMDA yung nasisira. Yun po yun eh. Insulto po yun para sa inyo? Insulto po yun. Malaking insulto hindi po kasi maganda kung tutuusin. Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.